Totoo mo ba yan?
Oo.
Thank you po.
Hello po mga kalingap, ito po na nakita ko dito si Arjhon, walang kasama, naghahanap daw siya ng kausap.
Oo, hello po.
Shout out.
May anak ka na, kuya?
Pero, kaya lang, baka turuan mo ako mga babae.
Darating tayo dyan. Tapos minsan, mga pag may nakikipag ko sa, oy, ang ingay! Oy, ang ingay! Pag kayo pa
Kumusta mga Kalingap? Welcome po muli sa aking channel, Kokoy Art, ang artist ng Kalingap. Ako ay napadaan sa isang fast food at bigla akong nakita si Kalingap Arjhon na mag-isang kumakain. Agad akong lumapit para makapagpa-picture sa kanya. Wala siyang kasama at naghahanap raw siya ng makakausap. Kaya hindi muna ako umalis at kami ay nagkausap. Bibo at palakaibigan bata si Arjhon at komportable ako nakausap siya at kasama. Kaya sa mga oras na yon,
Ay mga kalingap, pasupport po ng channel, uh, Kokoy Art. Maraming salamat po mga kalingap. God bless po sa inyong lahat.
kamusta ka na? Di ba, di ba, dapat naglalakad ka. Uy, Arjhon, kamusta ka na? Bakit, di ba, ako alas si Kokoy Art at saka, ano, isa ako sa mga fans ng Kalingap.
Ah,
At ito niyan, nagdrawing din ako. Oo. Sige, ano?
gano'n lang dati.
Oo, oo.
At ganito, okay lang yan na ito, tingin ka na dito.
Oo. Sidangga, suisit, yung gasto. Ano mo yun, sulit ko? At wala ko yung test ko. Suisit. Ano kuya, kamusta ka na? Ikaw pala si Kokoy Art, kuya? Oo.
Ako. Oo nga.
Grabe.
Hello po mga kalingap, ito po na nakita ko dito si Arjhon, walang kasama, naghahanap daw siya ng kausap.
Oo, hello po.
Shoutout mo naman yung ano ko, yung channel ko.
Shout out po sa YouTube channel po ni Kuya Kokoy Art. Ayan po ang Kalingap Kokoy Art T V.
Okay, Art.
Kokoy Art po, ayan po. Sa mga hindi po ako nakasubscribe, please subscribe and like. Uh, mag-comment lang po kayo sa ano niya.
Yun, maraming salamat.
Kaya, pakisupport lang po si Kuya Art po kasi lahat ginagawa niya para sa Kalingap. Dinadrawing niya yung Kalingap, tapos nagsusuporta sa ano. Kami ko po kayo sa question na nakikita lang kita ko sa ano, sa Facebook, yung mga post ng drawing.
Nakita ko mga drawing.
Oo, ang ganda.
Sa itong cellphone.
Oo, saan ko naka-text?
Kaya pa.
Ano ba ako sa Facebook? Oh, yeah.
Ano pangalan?
Arjhon Y. Alicante.
Ah, sige, ate kita. Sarap ng kinakain mo pati dito ah. Ba't isa ka lang?
Diba? So?
Ba't hindi? Gusto ko ako.
Oh.
Ba't isa ka lang?
Eh, ayun na ako. Galing pa ako sa eskwelahan.
Ah, galing sa eskwelahan.
Uwi na ako kami.
Saan sa Mabini?
Uwi no. Oo, uwi no.
Sa Mabini. Dati kasi, nakita kita dito sa Diet Elementary.
Ha?
Diet Elementary dati.
Totoo?
Anong elementary ka?
Nag-aaral ka dyan, di ba?
Oo, nakalat ako dyan grade one, grade two, grade six.
Tapos taga doon ka naman tagpa.
Wow! Parang ako nalaman!
Nakita kita doon minsan, kaya hindi ako nakababa kasi traffic. May ginagawa ba ka tulay? Tama.
Oo, tama ko na. Ano grabe? Ito pala ang istorya ko.
No, wala.
Oh. Ayun nga, kamusta ako kuya?
Ano, na may pag-asa ba tayo maging Team Kalingap? Hindi ko kaya, may pag-asa ba maging Team Kalingap?
Pwede naman po, basta nasa puso niyo ko yung pagiging isang kalingap. Nasa puso niyo ko yung pagtulong, yung pagpunawa, yung paggabay sa mga nangangailangan ng tulong, ganun po.
Yun.
Yung parang puso ng kalingap.
Oo naman, may puso tayo Kalingap. Kaya nga,
Ano ba yan? Sali ka no? Sasali ka sa kalingap do.
hmm.
Pwede yan? Huh.
Yan po si Kuya Val.
Pwede yan basta maano ka kay Kuya Lau, tapos kay Kuya Val.
Kay, kay Kalingap, nakapagpaalam na ako ng pagbigay ko ng drawing. Kay Kuya Val na lang.
Kasamahan kita o yan.
Turo mo ako ng sayaw ng ano, lighthouse sa lighthouse.
Papasok ka, sir, dito. Meron dito ng ano, policy. Oh, yan. No dance, no entry.
Oo, masaya tayo kuya.
Marunong ka ba yun?
Oo.
Di ba magsasayaw doon?
Kaso, maganda. Pag ano, pagkakila ka ano ko, acting. Tapos minsan mga, pag may na-sponsor ko sa, oh, yung ingat! Pag kayo pa sa'yo ko, sa'yo ko, pag may na-sponsor sa akin, ang nalagay sa akin, ten thousand. Yun po.
Ang maganda nito, Kalingap Arjhon, ang maganda nito, pipicturean kita para may drawing din kita, o, di ba?
Wow, totoo mo ba yan?
I love you, Dad, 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 I love my dad.
Gusto mo yun, gusto mo?
Oo. Matagal ko na din po pangarap na makita din sa ano niyo na post niyo.
Ah, matagal mo na rin ako.
Oo, kasi simula nung nakilala ko kayo, ang galing-galing niyo po. Pero hindi ko wala akong connection eh. Pinapangarap ko na makita kayo sa
Baka binubola mo lang yung mga drawing ko.
Seryoso ko talaga.
Sige, pipicture ka. Pipicturean kita. Gusto mo, picture.
Oo!
Wait lang, wait lang. Ito, pipicture. Ma-drawing na kita.
Grabe, Kuya Kokoy, ay, sobrang saya ko po kasi nakita din kita sa personal. Alam mo ba kuya, pinangarap ko na makita kita sa personal.
Oh.
Kasi bukod sa napakaganda ng, ano, ng drawing mo, napakagaling mo pang mag-drawing.
Oh.
Oo.
Wala, walang bola, walang bola yan.
Wala akong hula, seryoso, mamatayo na ako ngayon. Ah, kuya, pwede ko bang pa-drawing niya ako?
Oo, ipipicturean kita, pinicturean kita, di ba? Siya na, pinicturean kita.
Ay! <laughs> Oo.
<laughs> Sabihin mo na, it, plano kita i-drawing.
Ah, oo.
Kaya pinicturean kita.
Ah, kuya, plano na kuha ko gawin. Kasi gusto niyo ako eh.
Oo. <laughs> Oo, ano? Uli, yung ano, yung channel natin, Kokoy Art.
Okay lang, kuya. Oh, ayan po, pakisupport po si Kuya Kokoy Art sa kanyang YouTube channel. Kokoy Art po, um, don't forget to subscribe and like at pindutin ang notification bell upang updated kayo sa kanilang mga video.
Oo.
At huwag po kayo mag-skip ng ads.
Oo, salamat. Yun.
Oh.
Arjun,
Oh, ano po?
anong grade ka na sa Moreno?
Ay, grade eight po. Tapos,
Ta, ka, kay dad ko lang pala yung anak ko.
ah, totoo po. May anak ka na, kuya?
Meron, meron.
Grabe.
May anak ako kay dad mo na grade eight.
Kala ko, kala ko, hinata ka pa.
Bala mo lang yun, baby face tayo.
Ha?
Baby face kasi tayo, kaya hindi halata na may anak na.
Eh, kaya pala ko na, hindi ko alam yun ako.
Ito na, na yung anak ko. Paano, paano Arjun, magpapaalam na ako kasi may kasama ako eh, may pupuntahan pa kami.
Ay, ay, ang dali.
<laughs>
Ang miss kita, kuya.
Ha?
Ang miss kita.
Ah, ma- may miss din kita. Pagkalingap, lagi na tayo magkasama. Pagkalingap.
Oo nga po, lagi tayo magkasama ni kuya.
Paano? Salamat, salamat.
Oo, kuya.
Yung drawing.
Eh, ako ang bago mong sidekick.
<laughs>
Oo. Kasi lahat ng kalingap, sidekick ako.
Kaya lang, baka turuan mo ako mababae.
Darating tayo dyan, kuya.
Ay, patay tayo dyan.
Oo.